Mga kababayan, alam natin kung ano po yung mga nangyayari hanggang ngayon dyan sa California, ano po, kung saan uh, ang tindi po ng, ng napakalawak na po ng mga nasusunog doon. And it's almost two weeks na pero hindi pa rin naapula yung apoy, di po ba? Yan. Pero uh, meron pa, meron po ako napanood na may kinalaman din siguro dyan. Sabi niya, um, magkakaroon pa ng matinding kadiliman, no? Kadiliman tatlong araw at hindi kayo dapat magbukas ng bintana, ng, ng pinto. Kahit may kumakatok, huwag kayo magbubukas kasi uh, yan po ay ano lamang, mga, mga demonyo daw po iyan at kailangan um, yan lang kayo sa loob ng bahay. Ano po? Hindi ko alam kung iyan po ay, kasi matagal na yun, thirty weeks na yata ago. Pero yung pong sinasabi, dahil po dyan, sabi ko sa Lord, Lord, nagtanong ako sa Lord, sabi ko sa Kanya, kanina lang to eh. Sabi ko sa Panginoon, Dear Father, ano po yung three days of darkness na hindi pwedeng lumabas at hindi din pwedeng magbukas ng pinto at bintana? Yan kasi, delikado. <laughs> Pero, so, siyempre po, yan po yung ay sinagot naman ng Lord. Sabi ko, pero bago yun mga kababayan, kung di ko pa kayo subscriber, no? Mag-subscribe na po kayo kay Lola, Lola Madam Villanueva. Mag-follow din sa TikTok, mag-share, mag-comment, mag-like, ano po. Ayan, at saka press the notification bell. Ito po yung sagot ng Lord sa akin. Sabi niya, anak, nais kong magpatuloy ka lamang sa na makinig sa aking, sa akin upang iyong maalaman pa ang mga mangyayari sa hinaharap. Yan, siyempre ang Diyos, alam niya ang nangyay-, mangyayari sa future, di po ba? Kaya sabi niya, magpatuloy ka makinig. Sabi niya, mag-, magpatuloy ka nakikinig sapagkat marami pa akong sasabihin sa iyo. Huwag kang mag-alala sapagkat ako ang nag-, mag-iingat sa iyo. Mahal na mahal kita at hinding hindi kita pababayaan. Sampu ng iyong buong sambahayan. Pakatandaan mong maraming sakuna pa ang mangyayari sa daigdig. Datapwat iyan ay hindi sasapit sa inyo sapagkat itatago ko kayo sa ilalim ng aking malalabay na pakpak. So yun po, marami pa raw sakuna. No, dati parang hindi tayo naniniwala dyan, pero ngayon nakita natin sakuna dyan sa California. No po, hindi lamang apoy na Napakatagal na, no? Dami nang nasusunog, dami ng, ang dami ng mga bahay, no? Mga gusali na ang nakatayo na lang yung kanilang <laughs> ano, fireplace, yung kanilang, ano tawag doon? Oh, basta yun na. <laughs> Kaya ho mga kababayan, mag, ang ating, ang ating pagtitiwala ay dapat sa Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa Kanya tayo magtiwala, mag, na tayo ay itago niya sa Kanyang malalabay na pakpak. Huwag po tayong uh, mag-akala na kayang-kaya natin yan. Hindi po. Hindi natin yan kaya. Pero sa ilalim ng, ng ano, ng, ng pakpak ng Panginoon, tayo po ay ligtas. At lagi po tayong uh, manalangin sa ating Diyos. Amen? So ito po ang inyong Lola. Paalala po yan. Uh, Lola Madam Villanueva. At sa kabila ng lahat, pwede pa rin natin sabihin, kapag ang Diyos ang ating gabay, ay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!